What up mga solid subscribers? So ngayon guys, no, may gusto lang ako pakinggan na kanta, no. Actually napakinggan ko to pero gusto niyo ko mapakinggan niyo rin to, no. Mga solid supporters ng BINI or basta sumusuporta sa BINI, please pakinggan niyo tong kantang to. Wala akong gustong anuhin, basta pakinggan niyo tong kantang to, please. Let's go. So let's all watch this.
Nandito lang, nandito lang ako. Sa mundong mapaglaro, may mga bagay talagang hindi sigurado. Palagi na lang tuliro, kakaisip kung paano pa to. Hindi na alam kung anong gagawin mo. Ilang beses nang nasaktan at nasugatan, patuloy ka pa bang lalaban? Hanggang kailan mo kaya susubukan? Ang dami mong alinlangan, maaari mo pakawalan, malalampasan rin naman. Huwag nang mangamba, hindi ka nag-iisa. Huwag ka nang mag-alala, dadamayan kita. Sa oras ng kalungkutan, hindi kita bibitawan. Sa'kin ka magpahinga. Huwag kang susuko, huwag magpatalo, anumang pagsubok ng mundo. Oh, oh, oh. Tibay ng puso, laksan ng loob mo, tumingala taas noo. Nandito lang, nandito lang ako. Nandito lang, nandito lang ako. Nandito lang, nandito lang ako. Ano man ang pagdaanan, huwag mong kalilimutan. Hindi ka iiwan, di papabayaan, maaasahan. Maniwala lang sa iyong sarili, huwag sa maging negatibo palagi. Mga duda mo'y pakawalan, malalampasan rin naman. Huwag nang mangamba, hindi ka nag-iisa. Huwag ka nang mag-alala, dadamayan kita. Sa oras ng kalungkutan, hindi kita bibitawan. Sakit ka magpahinga. Huwag kang susuko, huwag magpatalo, anumang pagsubok ng mundo. Oh, oh, oh. Tibayan ng puso, laksan ng loob mo, tumingala taas noo. Nandito lang, nandito lang ako.
Na nandito lang, na nandito lang ako. Na nandito lang, na nandito lang ako. Merong handang makinig, handang yumakap, handang saluhin ka muli at muli lagi. Kailang magtiwala, huwag mawala ng pag-asa. Nandito lang ako. Huwag kang susuko, huwag matatalo, anumang pagsubok ng mundo. Tibayan ang puso, lakasan ang loob mo, tumingala, taas noo. Na nandito lang, na nandito lang ako. Nandito lang ako. Na nandito lang, na nandito lang ako. Na nandito lang, na nandito lang ako. Tibayan ang puso.
So, yun guys, so napakinggan niyo yung kanta, no? Napakinggan niyo yung pinaka-meaning lahat, no? So, gusto ko namnamin yung maiging every lyrics, every words, yung pinaka-meaning ng kanta. Yun lang guys, wala naman akong ano, basta medyo malungkot lang guys, pero yun. Suporta lang tayo palagi. Basta, yun lang. Laban tayo, let's go. So yun lang, this is Point To Pedz signing out. Peace, let's G.
Mo ng pagdaanan, huwag mong kalilimutan. Hindi ka iiwan, di papabayaan, maaasahan. Maniwala lang sa iyong sarili, huwag sa maging negatibo palagi. Mga duda mo'y pakawalan, malalampasan.